Marami na ang hindi naniniwala or hindi na masyadong bumibilib sa kakayahan ng pipino. Una sa lahat ay ang maling paggamit nito. So ang ginagawa lang nila, kinukuha lang nilang katas kahit di pa naghihilamos, ay talagang nagpapahid na sila. So siyempre, iyaan may mantika ang ating mukha. Maghilamos tayo, kung hindi man natanggal ang mga mantika sa mga ibang parte ng mukha mo, ay baliwala din kung ito ay gagamitin mo. Ang tamang proseso para makamit mo ang kagandahan na dulot ng pipino, mag-scrub ka muna ng baking soda or asin. Kung ano man yung ginagamit mong uh, facial uh, soap ay okay lang. Magbanlaw mabuti. At siyempre bago kayo maghilamos ay gadgarin nyo muna ang pipino. At pagkatapos gadgarin ay uh, kuhanin lang ito sa laing. I-set aside ito dahil magpapakulo kayo ng uh, gelatin. Ito ay palamiging mabuti at saka one is to one ang uh, timpla sa isang kutsarang pipino o isang kutsara din na jelly. Kailangan kasi itong malamig na malamig yung pinakulo ang jelly dahil uh, kailangan talaga sariwa mong ipapahid ang uh, pipino sa iyong mukha. So para ma-spread mo at makakalat at walang uh, malalaktawan ng iyong kutis, kailangan talaga ng malapot-lapot, kung kaya kailangan natin talaga ay ang jelly. At kung meron kayong tea tree jelly, meron kayong aloe vera jelly, ay okay lang. Basta one is to one ang timpla. At uh, ipaulit-ulit kong sinasabi sa inyo, huwag niyong kalilimutan ang magpahid ng uh, sunblock na mayroong tatak na S P F fifty plus plus kahit anong brand. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!